Panghinaw lang ko tay. May God mga idol. Uh, Nakaabot naman ta sa uh, 1 million followers. Daghang so, salamat tayo no sa yung, uh, uh, kay suporta. karon kay mang share ta og leasing na pod uh, sponsored by John Kicks. So natay tagaan og sapatos karon natay makita diri sa dala no. So serving uh, pwede na to, Salamat tayo kay no sa John Kicks. Uh, don't forget nga i-follow ninyo iyahang page dayon kung ganahan mo order og mga sapatos, napabilabol nga makapili pud mo so tanaw lang page sa John Kicks, dito nga dito ang address o asa kita ang yahang shoe store no so salamat kayo sir sa imong kamayo so mga pagpahatag tagaliperon kung natema kita nga deserving Pang lang ko tay. Tagahan mo ka tay. Ha? Ah? Taga ka? Ah, mo na pit. Ani ya. Ah. mo kag ah? sapatos tay. Kenan kag sapatos. Ha? Tapos ko sapatos to basi kenan ka. Ang sayo isok sa mga tayo. ko sa Putso, kromo so ke sepatos. Oh, nape hateng ni mo kira? Noi be mo tel tai. Noi be kan ni mai go ni mo ni. Dako ni ke start tai. Kan ni, so kan ni. So kan ni. di selutan dau

dan Kings Dan Kings Dan Kings Dan Kings Oh lagi Heh Suleman Masih gerado ani? Pitpur. Selamat. Pit for Iya Selamat nih Selamat Pak Kita ba mo ga po da bol obrato nga mga good quality nga sapatos. So dire na mo sa John Kicks no, ah, located lang sa Borgo Street, poblacion tubod Lanao del Norte. So katong mga solid followers na to, nga gusto mo po pu purchase o mo palit sa ato ang uh, item nga nakita dire nga manindot kay nga mga sapatos uh, Tanawa lang sa atong comment section no, natay promo code ya. So maka discount mo pag imong ipakita diri ni Sir Og. Ayaw mo kalimot nga naka-follow pud mo sa Jan Kick sa ilang page no og sa mga other inquiries pa o, mga pangutana. So pwede rin mo mo direct message si Sir Og pag ining makanhi mo diyan ni eh, it uh, pa, uh lang og gamita lang ang ato ang promo code para maka-discount mo sa tanang item nga naa diri makita nato nga mga good quality nga mga sapatos mga idol.